Milyong-milyong halaga ng ilegal na droga sinira at sinunog sa Benguet at Sultan Kudarat. Habang mahigit 20 million pesos na halaga rin ng umano'y shabu ang nasabat sa Bacolod City. Si Bien Manalo sa detalye.
Mahigit 30 milyong pisong halaga ng droga ang sinira at sinilaban ng PDEA BARMM sa isang thermal facility sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Ito na ang pinakamalaking volume ng droga na sinira sa buong rehiyon. Nasabat ang mga droga sa anti-illegal drugs operation ng PDEA sa iba't ibang lugar sa rehiyon. Nasakote sa ikinasang drug buy-bust operation ng Bacolod City Police Station Drug Enforcement Unit ang mahigit 3 kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit 20.5 million pesos sa Barangay Singcang Airport, Bacolod City. Naaresto sa operasyon si alias Tata na isang high-value target drug personality. Na-recover din kay alias Tata ang buy-bust money at mga drug paraphernalia. Nahaharap ang drug suspect sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Humigit kumulang 13,200 puno ng mga fully grown marijuana plants na nagkakahalaga ng mahigit 2.6 million pesos ang sinira at sinunog ng PDEA Cordillera sa Barangay Tacadang, Benguet. Bukod dito, may nakuha rin ang mga otoridad na 1,000 piraso ng marijuana seedlings na nagkakahalaga naman ng 40,000 pesos. Patuloy na tinutugis ng mga otoridad ang may-ari ng plantasyon. Bien Manalo para sa Bayan.